Kay Ella? Sa patay. Kay Ella. Pauwi na sa Ella.
Sa kay Ella tayo dumayo. Dali.
Nakita niyo doon?
Na naulan.
Naulan.
Ay, mahal. Ay, bago sahod.
Hello, niya.
Pasko, Pasko na, Pasko na, pagmamahal natin sa bawat isa.
Pasko! Hindi pa nga nagsisimbang gabi.
What you did, what you receive.
Yeah, may namamasko na po. Oy, bigyan nyo.
Ilaw,
Namamasko na sila.
saya, sinabi, sinabi,
Itong huling sinupo ko.
Wala na?
Walang itlog.
O saan napunta ang itlog?
Ano ba kinain mo na sa na?
Quick, quick!
Ano, por harina?
Ramdam mo naman eh, ang itlog eh.
Nawala ang itlog. Dumapo sa kalachuchi.
Sabi, nabasag ng itlog.
Nabasag ng itlog.
Baka nabasag ang itlog.
Ano naman?
Oo. Baka inuna mo ang itlog bago ang harina.
Nilalaga.
Wala akong bariya, tutoy eh.
Hindi mo na rin bariya.
Walang bariya.
Ibigay naman ninyo.
Tay, gusto mo ng palamig? Ha?
Opo.
Ay siya, ay ayaw ng palamig eh.
Ayaw niya.
Ayaw niya.
Matalino din itong batang ito. Ayaw ng palamig, gusto yung pira.
Sayawan mo muna ako. Sayaw, dali. Sayaw. Uy!
Dali, bibigyan ka niyan.
Ulitin mo yung kanta. Wala mang narinig eh.
Bibigyan kang 20, sayaw.
Kahit na puti ang Nigaro.
Ikaw, ikaw ang sasayawan ko.
Rigaro! Rigaro!
Tutoy, girle!
Yeah.
Rigaro!
Ibigay nyo na! Iyon!
O, dali.
Ay, Rigaro!
Ang aming pamasko.
Ay!
Ay! Naka-vlog pala.
Kita, kita. Sayaw, tutoy, sayaw.
Buti na, sayaw kikil daw.
Ayaw mo sumayaw, ituloy limang piso. Kung sumayaw ka,
Oh.
Sandaan.
sandaan. Puro
Ay, di, ang ibibigay din pala pa ako ng masko sa akin ng 5 piso.
Pag ako nga sasayawan ka, no?
Sasayaw ka muna.
Ano?
Pag ako namasko pa sa akin din ng 5 piso dahil.
Akin yung 5 piso ba? Sabi ni Ira, tama, ang dami niyong ilaw. Tapos pag may namamasko, 20 lang bibigay ninyo. Di ba, oh, 20, pag hindi kilala, pero pag kilala, 50.
Ay, siya! Ay, tumatawa ko kayo dyan!
Tama.
Oh.
Galante, galante pala ito, galante.
Eh, paano
Isandaan, isandaan.
kung hindi lang basta kilala?
Kilala, pag kilala, ang kilala.
Eh, kung kumare.
Pag taga-school, 100. School eh.
Eh, pag taga-squatter.
Squatter.
Pag halimbawa hindi lang basta kilala, karugtungan ng bituka. Baka naman pwedeng 500.
Ay, na, tama na 100.
Pare, yung kautot ang dila.
Tama na 100.
Pure.
Akala tayo ay mamamasko. Tara, mamaya tayo tayo.
Oo nga.
Yung pala sila mamamasko.
Hoy, wala pang Pasko.
Tara na, naulan na. Tayo. Hindi pa naman nagsisimbang gabi.
Ha?
Ate, okay na ba?
Eh, hindi pa nagsisimbang gabi. Naambo na, tayo na.
Yan po, mga busog na naman ng mga tami, ng mga marites, mga kumare.
Ah, oo nga. <laughs>
Ayan.